Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ang Game two ng N B A Finals sa pagitan ng O K C Thunder at ng Indiana Pacers. Same starting five for both teams. Nananatiling parte ng starting lineup ng Thunder si Cason Wallace. Medyo sloppy ang umpisa ng dalawang team. Madaming loose ball, turnovers at tila ba masyadong mabilis ang laro for both teams. Subalit isang adjustment ng Pacers ay ang full court pressure ni Nembhard kay S G A. Kaya naman minsan nga ay si Lu Dort at Cason Wallace na nagdadala ng bola pataas ng court. After first quarter ay twenty-six to twenty ang score in favor of O K C. Kung six points lang ang ginawa ni Chet Holmgren noong game one, sa first quarter ng game two ay may nine points na kagad siya. Sa second quarter ay lumobo na sa mahigit ten points na lamang ng O K C dahil sa higpit ng kanilang depensa ay nahihirapan nga ang Pacers na makapag-execute sa opensa at nagawa din nila ang big run na ito habang nakaupo ang M V P Shai Gilgeous-Alexander. Pagbalik naman ni S G A ay mas lumobo pa ang lamang ng O K C at umabot na nga ito sa twenty-three points. Napwersa nga nila ang Pacers na mag-isolation. Nagsisimula na din na uminit si S G A mga kaibigan. Natapos ang first half sa score na fifty-nine to forty-one, eighteen point lead sa O K C, fifteen points si Shai, eleven points si Chet Holmgren at nine points si Jalen Williams. Sa Pacers naman ay wala pa nakakagawa ng higit sa nine points at tatlong puntos pa lamang ang meron si Tyrese Haliburton. Sa third quarter naman ay hindi pa din maibaba ng Pacers ang lamang sa single digits at non-factor pa din nga si Tyrese Haliburton. Si Shai nga mga kaibigan ay napaka-efficient sa game na ito at hindi siya mapigilan ng depensa ng Pacers. Patungo sa fourth quarter ay nineteen points sa lamang ng O K C at si S G A naman ay meron ng twenty-seven points and seven assists. Sa fourth quarter naman ay natuto na nga ang O K C mga kaibigan at hindi na nila hinayaan pa ang Pacers na gumawa ng comeback hanggang sa tuluyan na nga nilang nakuha ang panalo at naitabla ang series na ito sa one apiece patungo sa Game three. At malaking dahilan nga dyan si Aaron Wiggins off the bench na gumawa ng madaming three points. Ngayon ay tumungo naman tayo kay Zach Edey, ang seven foot four center ng Memphis Grizzlies na parte din ng All-N B A Rookie First Team ay sasailalim sa isang ankle surgery dahilan kung bakit hindi siya makakapaglaro ngayong off-season, sa Summer League, sa preseason at sa unang bahagi ng regular season. Dati na ngang may injury sa kanyang ankle si Zach Edey at muli niya itong na-sprain ngayon mga kaibigan, kaya naman ngayon ay kailangan na nito ng surgery. Kinukumpara nga siya ng iba kay Yao Ming noon. Well, si Yao Ming nga ay dalawang beses inoperahan ng kanyang left ankle mga kaibigan. Mahirap nga sa player na ma-injured tuwing off-season dahil nagaganap ang malaking improvement ng isang player sa off-season dahil ito nga ang oras na magdagdag ng skill set at mai-apply ang mga natutunan mo sa nakaraang season. At ang mahirap pa sa injury sa paa ay hindi ka nga makakatakbo o makakatayo ng matino. Kaya naman madaming workouts and drills talaga ang hindi mo magagawa. Ano bang masasabi nyo tungkol dito? Sa palagay nyo ba ay mapapadaming injury ni Zach Edey sa kanyang career?